Sino nga ba siya? Naku, alamin natin yan sa OhMyJob!
Oh My Job!
Ang trabaho minsan hindi hinahanap. May pagkakataong tadhana na ang maglalapit sa inyong dalawa. Pinangarap man o hindi, panahon lamang ang makapagsasabi. Sa loob ng 17 taon, ang apat na sulok ng studio at ang mikropono ang nakakaalam ng kwento ng isang radio broadcaster o radio DJ katulad ni DJ Hillary Johnson.
No other check your time. It's now 9:35 on 96.7 K Light, Baguio's number one hit music station. Check your pieces. It's already 9:36.
Dahil sa hilig sa musika at sa wikang Ingles at pagkakakilala sa radio personality na si Chris Santana, napasok ni DJ Hillary ang industriya ng radio broadcasting. Ang pagkakapasok nga niya ay maituturing niyang isang tadhana.
Sa ako, hindi kasi ako masscom talaga eh. Naging magkaklase kami ni Chris Santana sa UP Baguio sa isang subject lang. It was feminism about music. So, immediately, after I trained, like 2-3 months, January, talagang sumabak na ako. So it was not something like nag-apply ako. It was actually destiny that I reached the radio. So, ganun ako nag-start. Nung pumunta ako ng radyo, talaga kinakabahan din ako, pati nung kumakanta ako. Pero kasi dati na rin akong kumakanta, so madali na lang sa akin. Pero yung magsasalita ka, I think beforehand din, nagtuturo kasi ako ng Koreans noon eh. So, yung English ko, yung English point at saka yung music point, nag-fuse lang sila eh. Parang, I think if God gives you something, it's really meant to be. So, language plus music combining, I think it's really meant for me. Send him over. Welcome to the Top 25 Weekend Countdown on the number one hit music station in Baguio City, 96.7 K.
Ngunit ano nga ba ang pangkaraniwang araw para sa isang radio broadcaster?
Beautiful day. Join us right here. Hindi siya something na mahirap. Nasa isip na yun eh. At saka most especially nasa puso na yun. Kung ano yung sinasabi mo, how you introduce the songs, what things you need to announce, or especially in the news portion, madali na lang yun eh. Kasi parang it's an obsession for perfection and excellence. Kapag nandun ka na kasi naturally motivated ka na eh. I naturally love music. I naturally love speaking. So I think it's not work at all. It's like play and enjoyment. So kapag nandito ako, parang relaxation time siya. 7 K Light. Nothing else sounds as good. 96.7 K Light.
Sa bawat bitaw ng salita at mga musikang pinapatugtog na nagiging kasangga ng masusugid na mga tagapakinig, may mga ilang maling akala pa rin patungkol sa trabahong ginagawa nila.
Kapag isipin nila, kapag DJ ka, marami kang pera.
DJ ka rin or nasa radyo ka, kaya mong i-play lahat yung kanta nila. So, syempre, we concentrate on the Billboard top hits or the songs that are really pop. So, or kapag siguro may mga artists na lumalapit sa akin na hindi ko kayang i-play lahat yung kanta nila kasi masyadong hindi na siya cool and light, not according to the theme of the radio. Medyo dun ako mahirap mag-explain or I find it a little bit difficult to explain to them na meron din kaming standards or may mga kanta na pwede kang i-play, may mga kantang hindi pwedeng i-play. So, I think misconception na pwede mo silang batiin lahat. Ayun, kasi sa amin, less talk, more music.
Sa kabila ng tuwa at sigla sa tinig na naririnig natin sa kanila tulad ng ibang trabaho, ay may mga pagkakataong nahaharap pa rin sa mga pagsubok.
Another OPM. Check the time, it's 9:39. Oh, days go by so fast. We wish you a very Merry Christmas. I think that on the calendar, we're seeing... Siguro, if there is something difficult is kapag may pinagdadaanan ka as a human being at kailangan mong maging happy pa rin sa harap ng mikropono. Yun lang pinakamahirap na gawin ng isang DJ or kahit ng isang broadcaster or kahit sino man kasi we have to play our A game when we are there because people are deriving or getting some good influence from us and some good energy from the radio people na dapat kailangan masaya, useful yung sinasabi natin at magkakaroon sila ng impormasyon na kailangan nila para sa mga buhay nila.
Gayunpaman, hindi pa rin matatawaran ang kasiyahang dulot ng trabahong ito.
Nagkaroon ako ng anak dahil sa radyo. Nakilala ko ang father ng anak ko dahil sa radyo. Nagkaroon din ako ng investment dahil sa radyo, dahil kung hindi dahil sa radyo, hindi naman ako magiging MC. Hindi rin ako magpa-practice talagang mag-English kasi lahat ng trabaho ko ay English-related, communications-related kasi teacher din naman ako talagang napapractice ko talaga yung buong week ko para nakakapag-prepare ako for the broadcast. So, klaro, malinaw, may substance. So, yun ang most fulfilling talaga eh. And you end up beating your last game all the time. It's not actually trying to compare yourself with other radio stations. Hindi kasi yan eh. You try to beat your last A game nung last kang nag-show. So there's always something new and times always change. Lalo na ngayon at mahirap ang competition sa social media.
Maliban dito ay ang mga alaalang nakalakip na sa 17 taong pagtatrabaho niya bilang isang radio broadcaster.
Memorable. Siguro nung nag-uumpisa ako kasi mga time na yun, nangangapa pa ako eh. Nung pinapanood ko sina DJ Jamaica or sina DJ Jeremiah Jones. I can remember that time, pinag-MC na nila ako eh. Noon. So the fulfillment is adding up to your existing bank of songs and existing network of people na talagang really good. You know, like Baguio is a hub for all these natural talents. So that was very memorable, that part. And even until today, it adds up. Marami. Every year naman eh, may memories. I think kung bibigyan pa tayo ng chance para Tumagal at magkaroon ng maraming airtime at ipagpatuloy ang ginagawa natin. Gagawa tayo ng mga marami pang memories. Marami pa, marami pa tayong kakayanin.
Mensahe niya para sa mga nais pasukin ang industriya ng radio broadcasting o pagiging isang radio DJ?
Lahat ng mga kabataan na nais or nagbabalak magtrabaho sa radyo, sa telebisyon, sa print, lahat ng mga media forms natin, social media, lagi niyong tatandaan na there should be an obsession for that accuracy, for that perfection, to hone your skills to the best of your abilities, na never stop innovating, find other ways because time, especially right now, changes so fast. So madaling magbago ang mga pamaraan at maraming pagbabago ang dala ng social media. Kaya kung ako sa inyo, kung gusto nyong maging kami balang araw, kailangan dapat ang sinasabi nyo ay makabuluhan at magagamit ng tao, hindi lang ngayon at sa mga susunod pang henerasyon. It's also a continuous struggle to develop yourself and know what you really want and to hone your and craft your own brand as a broadcaster or someone who just wants to convey or create a content for society, for our listeners, for our viewers, and for everyone who watches you. To be a DJ, you should be very consistent in your ways. Dapat lagi kang on time, discipline din, dapat accuracy. So, I think maraming paraan para matuto tayo ngayon. Nandyan ang internet para manood at makita natin yung mga pamaraan ng mga iba pang mga broadcaster. So, always imitate or absorb the good practices of good broadcasters. I think that's what I can advise all of these wonderful people, young people who want to take this path, the road less taken by many.
Ang tadhana ay hindi lamang sa relasyon, bagkus maging sa trabaho o career na tatahakin. Maituturing ang tadhana na ang nagpatibay kay DJ Hillary Johnson at sa industriyang kanyang tinahak. Ano man ang kanyang pinagdaanan at pagdadaanan pa, masasabing ang pagiging radio DJ ang nagpapatibay sa kanya upang maipagpatuloy ang pagbibigay inspirasyon sa mga tagapakinig at sa mga susunod pang henerasyon ng mga radio broadcaster.
Hi, I'm DJ Hillary Johnson of 96.7 K-Lite, Baguio's number one hit music station, inviting you all to watch Morning Balitaktakan from 8 to 9 in the morning, weekdays in RNG Luzon. Baguio's number one hit music station. This is 96.7 K-Lite. Nothing else sounds as good.
Ano ka ngayon?
Oo, speechless, oo.
Strive for perfection.
Oh, and
And, ano?
strive for perfection and excellence.
Oo, and excellence, sabi nga niya kanina, no? Napakaganda ng trabaho ng isang <laughs> radio DJ. Speaking from experience. <laughs> Iba talaga yung pakiramdam. Although tama nga yung sinabi niya na yung perception ng mga tao na kapag radio DJ ka, mayaman ka, marami kang pera. Hindi po totoo yun. <laughs>
Oo, yung kay DJ Hillary kasi, it's about passion.
Yeah, oo.
Gusto niya kung ano yung ginagawa niya. Kaya hindi siya nahihirap.
Totoo. I think everyone should have that same na passion din, ano, na wag nating isipin na trabaho talaga siya. Dapat you have to enjoy every single moment of what you're doing. Kasi yun naman talaga yung magiging dahilan para magtagal ka sa isang industriya o sa isang trabaho. Hindi lang naman yung sinasahod natin na magiging basehan na magiging masaya ka ba o hindi. Katulad nga ng sinabi ko, kahit mababa ang sahod mo, as long as you're enjoying, as long as it's your passion, magtatagal at magtatagal ka talaga.
Siguro ano na lang, isipin mo hindi to trabaho, buhay na to. <laughs>
Huwag mo siyang isiping trabaho, pambayad to ng bills. <laughs> Di ba?
Tama.
Oh, pero ang saya, ikaw ba pinangarap mo one time na maging radio DJ?
For me, hindi.
Hindi talaga.
Oo, kasi hindi talaga ako natutuwa sa boses ko.
Why? Ay, totoo ba?
Oo.
Ako dati hindi naman ako natutuwa sa boses ko, pero gulantang ako. Nakailang taon din ako sa radyo.
Oo.
<laughs> Hindi naman ako nagaganito. Oo, iba naman. <laughs> Oh, ano kasi tawag mo? Modulation.
Mahirap ako mag-modulate ng voice. Although gusto ko din naman, siguro sa akin gusto ko personally.
Oo.
Pero hindi yung as in na magraradyo ka na sa isang araw kang nagsasalita. Tas wala talaga akong energy, to be <laughs> honest.
Oo. Matry!
Oo.
<laughs> Nonchalant ka nga, di ba? Oh, your nonchalant DJ, Miss Vanessa. Oh.
Oo, isang araw ko magsasalita. Anong sasabihin mo, <laughs> diba?
<laughs> Hello, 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 hello. O baka gusto mo ikaw yung pag 12 midnight na?
Hello, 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 hello. Oh, yung wala nang <laughs> nakikinig.
Yung gumagano'n.
Yung wala nang nakikinig.
<laughs> Sa true.
Oo.